Morning, morning guys. Time check. three twenty-four. Medyo umaga tayo guys. Mga la, ang dami na natin, daming gawain kaya kasi halos binaliktad yung kusina. Hindi ka po siya guys, hindi sila, hindi sila naglinis mabuti. Kaya mahirap naman na ano, hindi tayo maglinis din ng mabuti. Kasi baka masilipan tayo ng mga admin. Mahirap. Hindi malalim pang lalakad natin guys. Yan. Ayan guys. Wait lang guys ha. Wait lang. Yan. Dito tayo dumaan guys sa, may, ano, sa harap ng circle. Para mabilis. Mas malawak yung kalsada dito. Yeah, ito lang guys. Sana makachempo tayo guys sa uh, sniper view, sniper view. Para hindi na tayo pumunta, hindi na tayo tumawid. Kasi mahirap pag tumawid pa tayo. Aakyat ka pa ng overpass. Pero okay naman yun. Kasi una-una, safety ka pa. Huwag ka na tatawid sa gitna ng kalsada. Yan. At kanina guys, may surprise ako sa inyo. Eh, punta ko sa trabaho ng asawa ko, asawa ko. Pang ilang punta na ba? Pang ilang punta na, hindi ko na mabilang guys eh. Comment below. Kaya kung comment lang kayo kung ilang beses na pumunta.
Hulaan nyo lang guys kung ilang, ilang beses ako pumunta at ilang beses nagsabi sa akin ng thank you at I love you. Yun ang masarap sa pakiramdam guys. Diba? Feeling, feeling nyo na ano pa, ano kayo? Ito. Dalagat binata kayo. Sinasabihan ka ng I love you, I love you too, ganun. Ang, sa- ang sarap. Ayan. Ito guys, oh, bawang ko kanina hindi naubos. Isa ate. Ang vendor. Shout out eh. Yan. Ayun ba, kakainin ko lang guys. Kapat na ako ng kape. O, salamat. Uh. Yeah. Punta guys, so. Ang circle lang yun. At hindi ko pa natutupad yung pangako sa inyo guys. Ipapasok ko sa, sa ano, sa circle. Ma maaga lang ipasok guys. Kaya humingi, humingi ako ng po, po, pa, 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 pasensya sa inyo. Kasi kaya nyo guys, pag mahaba-mahaba yung oras ko na ano. Alanganin kasi nagigising guys, kaya minsan two thirty, gano'n. Tapos maliligo na ako. Tapos mag, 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 maganda ng sarili. Kung maganda ako ng baon ko. Ayun. Tapos magbihis. Larga. Oh. Wala pa tayo makita siyempre, siyempre guys. Talaga tatawid tayo ng overpass.
At kanina guys, naka-live tayo sa ano, naka-post sa Facebook. Kaya nang balang humusga. O pangit o maganda. Ay ako. Kaya na ako. Tapos, pag-uwi ko pala guys, ngayon, ko nagbahay. At pinakamasarap, pinakamasarap sa sarili lang. O pinakamasarap sa pamilya. Wala akong sino naghihintay sa akin. Yan ang i-comment nyo sa akin. Bibigyan ko na tatlo, bibigyan ko ng tatlo guys. Ah, uh, isang lalaki, dalawang babae ako. Tatlo. Hmm. Kaya, comment na lang kayo. Ito na guys, aakyat tayo ng overpass. Likod ko barangay. Ay. Ayan. Ayan na siya. Tamang hingal tayo guys. Maha habang-habang kaya to. Kaya. Woo! Nakapagod ah.
Ayan. Kaya circle guys, oh. Diba? Ayan. Yung ibang kulay. Ano? Comment, comment lang kayo guys kung sino naghihintay sa akin sa bahay. Ah, uh, papaalam na sa inyo. Bye bye. Morning sa inyo lahat guys. Morning, good morning.